Aries, sa umaga ang oras ng mga buenas ng six A M hanggang nine ten A M at may ikatatalo na negatibong minuto na fifty-two minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay two P M hanggang five fifteen P M at may negatibong minuto na fifty-three minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na fifty-five minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Player na mahilig umakbay at magsalita ng dinararapat ang dapat na iiwasan. Taurus, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng four A M hanggang seven fifteen A M at may negatibong minuto na fifty-five minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito para matalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng two P M hanggang five fifteen P M at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan na fifty-three minutes. Sa gabi, ang mga oras mong buenas ay simula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M at mayroon na naman negatibong minuto na fifty-five minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Gemini, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa ng seven A M hanggang ten oh five A M at may negatibong minuto na fifty-two minutes na siyang magbibigay sa'yo ng kamalasan, ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay three P M hanggang six fifteen P M at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-five minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay nine P M hanggang twelve fifteen A M at may negatibong minuto na fifty-five minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo. Red na kulay ang iyong iiwasan ngayong araw. Cancer, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng four A M hanggang seven A M at may negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-three minutes.
na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa alas dose ng tanghali hanggang three fifteen p m at mayroon negatibong minuto na fifty-one minutes na talagang magbibigay sayo ng pagkalito sa paglalaro. At sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng six p m hanggang nine fifteen p m at muli ay mayroong fifty-three minutes na negative na pwedeng magbigay sayo ng pagkatalo, at iwasan mo lang di na magbalato baka sila pa ang kumuha ng iyong swerte. Leo, ang umpisa ng iyong oras na buenas sa umaga simula ng five A M hanggang eight ten A M at mayroon negatibong minuto na fifty-two minutes na talagang magbibigay sayo ng ikatatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay magsisimula ang oras mong buenas mula two p m hanggang five ten p m at mayroon namang negatibong minuto na fifty-one minutes na pag-iingat dahil kayang magbigay ng pagkatalo. Sa gabi, ang umpisa ng buenas na oras ay eight p m hanggang eleven fifteen p m at mayroong negatibong minuto na fifty-two minutes na magbibigay sayo ng pagkalito. Ang kulay na pula ang dapat mo munang iiwasan ngayong araw. Virgo, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng alas singko A M hanggang eight fifteen A M at may negatibong minuto na fifty-five minutes na kayang magbigay sayo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas na simula ng one p m hanggang four ten p m at may fifty-five minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sayo ng kamalasan. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng seven p m hanggang ten ten p m at may fifty-three minutes na siyang magbibigay sayo para ikaw ay malito sa paglalaro. Libra, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa ng four A M hanggang seven thirty A M at may negatibong minuto na fifty-five minutes na siyang magbibigay sayo ng kamalasan, ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay one p m hanggang four twenty p m at may negatibong minuto na siyang magbibigay sayo ng pagkatalo na fifty-seven minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay eight p m hanggang eleven ten p m at may negatibong minuto na fifty-three minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo. Kulay yellow ang iiwasan mo at player na masyadong magoldal ngayong araw.
Scorpio, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng seven A M hanggang ten twenty A M at may negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-eight minutes. Nabigay ng mga kalikasan, sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa three P M hanggang six fifteen P M at mayroon negatibong minuto na fifty-five minutes na talagang magbibigay sa'yo ng pagkalito sa paglalaro, at sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng ten P M hanggang one fifteen A M at muli ay mayroong fifty minutes na negative na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo. Player na mahilig sa alak at kung magsalita ay may kayabangan ang iiwasan mo na ngayong araw. Sagittarius, ang umpisa ng iyong oras na buenas sa umaga simula ng four A M hanggang seven fifteen A M at mayroon negatibong minuto na fifty-three minutes na talagang magbibigay sa'yo ng ikatatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay magsisimula ang oras mong buenas mula one P M hanggang four fifteen P M at mayroon namang negatibong minuto na fifty-three minutes na pag-iingat dahil kayang magbigay ng pagkatalo. Sa gabi, ang umpisa ng buenas na oras ay seven P M hanggang ten fifteen P M at mayroong negatibong minuto na fifty minutes na magbibigay sa'yo ng pagkalito. Mga nakakulay orange ang iiwasan mo ngayong araw. Capricorn, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng five A M hanggang alas otso kinse A M at may negatibong minuto na fifty-three minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas simula ng one P M hanggang four fifteen P M at may fifty-two minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkalito. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng nine P M hanggang twelve fifteen A M at may fifty-six minutes na siyang nagbibigay sa'yo para ikaw ay malito sa paglalaro. Malalaki na tainga at mas alitang player ang iiwasan. Aquarius, magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas ng three A M hanggang six thirty A M at may ikatatalo na negatibong minuto na fifty-five minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay two P M hanggang five ten P M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng eight P M hanggang eleven oh five P M ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na fifty-two minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo.
Pisces, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng seven A M hanggang ten fifteen A M at may negatibong minuto na fifty-two minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito. Para matalo, nabigay ng mga kalikasan, sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng three P M hanggang six fifteen P M at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan ng fifty-five minutes. Sa gabi, ay muling uulit ang mga oras mong buenas simula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M at mayroon na naman negatibong minuto na fifty-two minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Kulay silver at player na masyadong mabango ang amoy ang iiwasan mo ngayong araw.